Everyday Heroes.
9-year-old na magnanakaw ng kotse napahinto ng isang teenager. Mukhang okay ang mga lola sa West Bend, Wisconsin dahil dalawang lalake sa edad na 9 at 4 ang nagnakaw ng kotse para madalaw ang kanilang lola noong Sabado. Sakay ang kanilang mga bisikleta, nagpunta ang dalawang bata sa Cedar Lake Sales kung saan nakita nila ang kotse ng isang empleyado na nasa ignition ng susi. Inilagay nila ang kanilang mga bike sa backseat at ninakaw nila ang kotse. Si Kaiden Duck ay nagmamaneho sa Highway 144 papunta sa bahay ng kanyang tito nang nakita niya ang 9-year-old na bata na nagmamaneho sa kanyang tabi. Sinundan ni Duck ang mga bata. Ang speed limit ay 35 miles per hour at ang mga bata ay nagpapatakbo ng kotse sa 70 miles per hour. Kaya umabante ng 85 miles per hour si Duck para maabutan ng mga mini-suspects. Napahinto rin ang mga bata at ang mga teenagers na tumulong sa insidente ay natawag na hero. Dumating sa eksena ang mga pulis at ibinalik ang mga bata sa kanilang mga pamilya at ibinalik din ang kotse sa may-ari. Walang kasong nasampa laban sa mga batang carjackers na nakapaglakbay ng mahigit 5 miles sa kanilang joyride.